Paano nga ba kumain ng bayabas ang mga taga Taiwan o mga Taiwanese guys? Ito guys, panoorin nyo. Oh. Inaalis po namin ang buto ng bayabas. Ayan. Hindi po namin kinakain ang buto ng bayabas. Yan lamang po ang aming kinakain. Yung pinaka, ano niya guys. Ayan, sa labas yan. Yan, yan, yan lang po ang kinakain namin guys. Hindi po ko namin kinakain ang buto. Unlike dyan sa Pinas na pati buto ay kinakain.
Dito sa Taiwan ay laman lang po ang kinakain.
So tara guys, kain tayo ng bayabas. O diba? Walang buto. O yan. Ganito guys, oh. Walang buto. Pero ang sarap ng bayabas nila dito guys. Ang sarap. Crunchy. Mmm. Sarap. Diba? Tapos ngayon, after kumain, yan, naghimagas tayo ng bayabas. Yan guys. Actually, uh, style din namin dito sa Taiwan, karamihan. After kumain ng rice or kumain ng ano, may dessert po siya na uh, bayabas. Unlike sa atin na ang dessert natin, mga, mga yung ginawa natin, luto natin na kagaya ng mga salad or something. Sila dito mahilig sila sa mga prutas ang dessert nila. Yung fresh fruits talaga. Ayan. Share ko lang ko yung mga usual na uh, style ng mga Taiwan dito guys. Paano sila kumain. Gaya nito, yung bayabas, inaalis ang buto. Ito lang po ang kinakain nila, kinakain namin. Tapos, ang style din namin, pagkatapos kumain, fruits po. Halos laging, laging may prutas po nakasama kapag ka kumakain kami. After kumain, kasi ito yung pinaka-dessert namin, prutas. Yan. Prutas pa ang mga dessert namin. Yung fresh fruits pa. Hindi gaya din sa Pinas na puros mga salad or something na pang dessert yung talagang niluluto pa natin o inano pa natin. O, di ba? So, kain tayo ng bayabas, guys. Sarap. Ito. Hmm. Ito mo. Ayan. Sarap. Hmm. Ayan guys, oh. Kagaya nito, hiniwalay namin yung buto. Ayan. Mamaya tatapon na namin yung buto, guys. Ito lang kakainin namin. Bayabas na. Ito lang laman. Mm, di ba? Mm. Ayun. Hanggang dito lang po. Hope may natutunan na naman kayo sa akin about sa Taiwan style. Ayun lamang guys. So, hanggang dito na lang po. Good night and God bless po. Kain muna ako. Bye!